Aming day cream. Charis.
Ah, yung mga ano.
Okay, hello. So dito po yung mga prizes kapag nagpa-scan po kayo. And ito ang ating napakagandang booth, ang Skin So Soft. O, kita niyo naman sila Mami. Talaga namang super supportive. Ayan, sige po. Enjoy lang po kasi lahat talaga ng sulok dito sa Skin So Soft is very Instagrammable. At ito ang ating freebies. Ayan, we have our Skin So Soft, perfectly even with a ninety-nine percent Kojic plus S P F six. Ayan, very combo talaga at very kailangan mo for today's day. Dahil kahit nasa loob ng bahay, protection at kailangan inaalagaan ang skin. So there you have it. We also have our different brands na talaga namang pangmalakasan. Of course, Supercharged, Firm Bright, and of course, alam ng mga Avon Lips, ang kanilang best-selling Skin So Soft Ultra Radiant. At alam niyo po ba pala, bago pala pumasok kayo dito, lahat ng products na makikita niyo is dapat niyong abangan dahil ito ang mga produkto ngayong Q four. Yan. So talagang itong mga products na to ay inihanda para sa inyo mga Avoners. Kaya naman I'm very happy na lahat ng nanonood, interactive at nagchichikahan na na-enjoy ang ating bawat booth. So, are you ready for our next booth? Let's go! Ayan, kunin ko lang po ang aking cellphone. Babalikan ko po ito, ah. Dapat mamaya, apat na yan. Charis! Hi, madam. Hello po. Baka po isang, isang Kojic and papaya po dyan. Hello po. Ano po palang pangalan ninyo?
Lima Ramirez po, sir.
Okay, saan pong branch?
Lipa Branch.
Lipa! Sigaw-sigaw, mga tiga-Lipa! Ay! Lipa, Lipa! Kahit magkaka... Lipa, Lipa lang. Yan, Lipa. Thank you, thank you so much, madam. Ako iikot muna po ulit. And nice meeting you. Stay beautiful. Yes, ito po, hello, hello. Tingnan niyo muna po, pakipagsadahan. Ang aking cellphone na napakamalaki. Hello naman po sa inyong lahat. Hello, hello. Sige po, iikutin muna tayo ng naka-blazer na black. Hello, madam. Ano po pangalan ninyo?
Ako po si Miss Ron Navarro ng Calamba, Mindoro!
Oh, grabe, ang layo. So, isa nga pong malakasang good morning para sa ating mga Avoners at Mga promotion.
Po.
Batiin niyo na po sila dahil alam ko ang horario.
Ano pa makukuha free?
Malapit.
Ano daw makukuha free?
Bagong Pinas, Pinas!
Diba? Grabe, dama po yung energy. Damang-dama ko. Damang-dama ko. Thank you so much po. Maraming maraming salamat po.
Ayan.
Ipagpatuloy ang pag-sign up at ang paglagay ng inyong mga wishlist dito sa ating Christmas tree.
Ayun.
Dahil si Avon ang bahala magtupad ng inyong mga
Yay! Yay!
Avon,
Yay!
Kita niyo naman ang ating Christmas tree. Very plain, very cute.
Oh. Yay!
Ay, parang ayaw nila ako bigyan, ha?
Yan po. Ang daming free! Ang daming free! Oh.
Thank you po.
Dito naman po kami sa ano, ayan yung mga nakuha namin free.
Magpapaspam. Sige po. Ngayon po, say hello sa ating mga Avon representative dito.
Tapos doon naman kami sa ano.
Hello, paano po pangalan ninyo? Jocelyn Relax po.
Ah! <laughs> Hello! <laughs>
Palawan, napakaganda. Pinas Lakas na
Ayan po, punta kami dito sa ah ano to?
Napakaganda po sa Palawan. At maraming maraming salamat.
Breast cancer.
Mag-enjoy po ang dami po natin ma-enjoy at
Saan yun? Breast cancer. Punta na po kami sa breast cancer. Ayan. Woo! Sana pila. Ah, doon. Pupunta naman tayo doon sa ano. Saan po kaya to sa dulo?
Ay, hindi ko po alam. Ay, pautang ka kaya. Medic yan eh.
Saan?
Labas daw, wala naman dito. Oo rin yan. Ma'am, saan yung ano, yung May one thousand, depende.
Ha? eight hundred fifty. Ito po, saan po kaya to?
Breast cancer awareness. Medic yan eh.
O, sample.
Ini, ini, breast cancer.
Ito po, saan to?
Saan po yung pila nung ano?
Hindi ko nga alam eh. Kung saan.
Ay, doon na tayo. Ano na nang
Saan po kaya ito?
Ay, ano dyan?
Ito. Ah, dito.
Ay, ang mga iba, saan yan?
Doon po sa loob. Ah, dito na tayo. Ayan, breast cancer. Ayan.
Ba to?
Ah. Tapos po,
Ano po?
Pwede humingi. Pwede humingi.
Pero mag-register po kayo, ma'am, para sa Pink Parade po natin.
Ay, oh, sa Pink Parade. Ah, sa t-shirt na. You can magkay ka. Ito, Thank you.
saan na to? <laughs> Wala nang free.
Wala na. Punta na tayo doon. Kompleto na. Mel, picture tayo kita. O, dito, oh. Ay, natin sila.
Wala na tayong makuha free.
Yetangan, kulanlangan.
Ay, oo, oo, oo. Ay, oo. Hello.
Siyempre, ang goal kasi natin, alam niyo ba na kapag na-collect mo lahat ng stamps na yan, you also get to have
Anyo, anyo. Anyo.
Sige po.
prize.
Anyo, ano yung mga free?
Kaya naman
Ano yung mga free, Teng? Nasaan ni akin?
full experience dito sa Avon Pinas Lakas National Sales Convention
Asan?
Ito na, ma'am. Ito na, ma'am. Ma'am, ito na.
Center twenty twenty-four. Kaya naman, let's move forward.
Bilis.
<laughs> Asa akin?
Atay ko. Atay kaya kaya na.
Oo.
Oh, Sarah Beno.
Ay, yun pala.
Tsaka ito.
Hi!
Oh, free.
Ay, thank you naman po.
Oh, free.
Ay, ay, thank you.
<laughs> Ayan po, free. At saka yung ano, ah, S S.
Oh, breast cancer, no, ko rin niya.
Free ice cream.
Po akong passport. So, ipapakita lang natin na again, I'm here at Tapos Booth. So, ano po ang dapat
Op.